Saan ka ba? Ano na?
Yan, itutok mo lang sa mukha yun.
Basta wag lang malikot yung kamay mo. Eto ate, pagkasyahin mo po muna sa una nilang kailangan ano.
Tara, Jerry Mart, sumama ka.
Sama ka rin. Eto pala, pang daycare, ano? Iban na lang dito. May sasabihin sa bibilan na medyo delay, delay yung aral.
Opo.
Ate, ikaw kaya maghawak ng camera. Ito, mas marunong sa
Diyan, ikaw daw maghawak ng camera.
Ah, bibidyo mo na si Jeffrey.
Marunong ba ako?
Oo, si Jeffrey lang bibidyo mo. Wag ako.
Sino?
Itataas mo yun.
Oo, oh, ayun oh. Mauna na kasi kayo.
Ako na nga.
Ikaw na, hindi ako marunong eh.
Eh, ako nga, eh, siyempre, ako dito.
Ayan na nga. Ba't ako pa pinagdala mo, B?
Hindi.
Nanay mo, mananay mo. Ikaw na.
Stop na yan siya sa set. Pero hindi po nakatahi. Tatapon na
Jeffrey, ano ba?
Yung bag na notebook na.
Uy.
High school to, pang high school. Ito may pang high school.
Pang high school yan, hindi pwede
Ghost
Ganyan notebook na binili eh.
Ito may pang grade 6, oh.
Rider.
May tahi.
Pang grade 1 po.
Pang grade 1, ito po tayo.
Wala po siyang ano, yung spring.
Spring.
Wala po. Pang grade 1, ito po, pang spring po.
Ipinalaw po siya ng teacher niya ng normal notebook.
Opo, ito siya.
Hindi naman po ba sinabi ng teacher na need ng pang
Ano lang po siya sa
Ah, alis po. Opo, pwede po yung gano'n, normal notebook.
Ano yun?
Ito. Ito, oh.
Ayan po. Gusto mo din spring bunso.
27. Sa ano siya? Oh, kuha ka na. Jeffrey tsaka si Raymond. Dagdagan mo na, Jeff. Sa Alps, walang ano yan, di ba?
Opo, ala, hindi naman po.
Mga ilan, Ate Magda?
Magkano isa? 27 na. Ilan bang notebook ginagamit dun?
Ibang ano eh.
Ikaw, ilan? Di ba na pumasok ka na ron?
Nagdalawa lang kami doon.
Hindi. Isa lang, kasi kinder ka lang. Isa.
Long pad eh. Tig-isa lang kami.
Kumuha kayo ng tig lima, oh. Eh, hindi naman akin yung pera nito. Hindi naman para sa inyo.
Ito.
Tapos dalawa, apat na long pad, dalawa. Apat na long pad daw. Tsaka isang Crayola po.
Dalawang Crayola yan.
Iba-ibang kulay.
Ibang ano.
White. Pag white. Magkano isang po niyan, te? Ilang notebook nito, te?
270.
Ilan nito?
50 pesos po.
Ay,
Isang pack na kaya ate.
Wag, B. B, wag.
Tagdalawa lang daw. Ay, hilo ko nakahanap sa inyo, ah. Hawakan mo nga yan.
Mga ubos.
Hello, alam kong nakalive ka.
Hanapan mo nga daw siya ng brown. Ganito, right?
Lagyan ng level bar, anong kasi level bar eh.
May long pad na yun. Mayroon na po, tag dalawa, bali, 4 pieces po.
Ayun na, pambura yun. Eri yung pambura.
May lista.
Oo, oh, ayun, tinututok na.
10 na to, 10 na 27. Apat na lungpad na tag 35. Dalawang 3D crayon, 50. Dalawang XL na lapis at saka dalawang medium. Tsaka dalawang pantasa. Dalawang eraser.
Yan. Yan muna kayo.
Susundan ako?
Hawak.
Oo. Yung KD yung tag 50.
Wala nga akong pera, anak, hindi sa akin.
Ito 35, isa.
Kay Kuya Au yan eh.
Apat.
Hindi. Ba? Kailangan ba i-video yan?
Ewan ko po. Si Kuya Au po, i-video ko daw. Para po makita raw po ng sponsor.
40 lang na. Magkano? 38.
Ah, melody.
40 daw dito.
Ganyan yung binili ko eh. Black.
Pang high school to.
Ghost Riders!
How much?
What?
How much is the
Ay, kaya hindi kaya lumagpas yung saksakan mo kasi hindi
Magkano po lahat?
Kasi sinukat ko yan, sakto-sakto yung kaya, may clearance na.
Ha?
May panliwag, may pang ano pala dun.
594.
594.
Oo,
Nakikita nga
Ay, samahan nyo na yung 590 po. Ayun na lang gusto mo ba yung bag na yun?
Eh, cashier natin dalawa. Dalawa na sila.
Yung envelope?
Nagtatalo pa.
Yun na lang dalawa. Kuha ka dalawa.
Mamaya
90 raw eh. Wala na po bang bawas sa 90 yun?
Ay! Hindi, wag na yun natin.
Anong babagin mo? Plastic? Lalagyan natin sa plastic? Sige, bahala ka. Plastic.
Eh, sabi no, ano na, sa iba na lang araw daw ibag.
Bata ka na.
O di ngayon, gamit lang muna ako, diba?
Oh, sige nga. Ayan na. Wala nga tayo pambiling laruan.
Ito po, resibo. Tsaka sukli.
Ayan po.
Thank you po.
Ate, wala ka bang pera dyan? Bilhin mo nga ng laruan to, pahiramin mo muna. Wala akong dalang pera dito, nasa bahay.
Magkano yun?
Tara, tara, tara.
Pahiramin mo muna si Jerry. Oh, ayun na.
Baka pwede pa naman nilang bakbakin, palitan nila ng
Ay, wag na ibalik.
Ano ba yun? Ano?
Wag na, mauna kami na ron. Ayan po.
Ano kaya Jeffrey? Dinamay mo siya?
Opo. Yari po yung mga gamit po na ibinili po namin.
Una lang naman yan. Ah, ayan.
May lapis, may Crayola po, may notebook.
Ah, sige, magsalita ka lang. Ayan ah.
May lapis po. Yari po.
Mm.
Tsaka po eto.
<clears throat> Ayun.
Tsaka po meron din po syempre pong pantasa po, tsaka po ano po.
Yung sa kanya, dahil ano siya, yung meron din dyan.
Meron, ere po yung notebook po.
Yung pa sa kanya. Mm.
At longpad po.
Mm.
Longpad.
Bibili na lang ulit tayo sa ano, pagpunta ko sa Lunes sa inyo o Martes.
Opo.
Anong bandamit yung pasusuot doon? Mga puti lang, tapos sapatos.
Opo.
Yung sapatos na itim siguro. Ito siya, may sapatos siya. Si Reymart.
Wala po eh.
Kaya lang, pag bumili tayo ng sapatos, uniform, iingatan nyo mabasa pag umulan. Huwag nyo hayaang mababasa.
Opo.
Magpasalamat ka sa kanila at shout out mo si Idol, si Ninong Kino Boom Boom.
Maraming maraming salamat po. Shout out po kay Ninong Bumbo po.
Ah, yan. Yan, at bibiyahe po muna kami. At